A day in my life as a high school student. Eto na nga po guys, at naglalagay po ako ng sunscreen. Para naman po mukha tayong fresh at hindi po tayo agad mahagard sa school. Pagkatapos ko nga po mag-sunscreen ay sinuot ko na po ang aking uniform. Habang sinusuot ko nga po yung uniform ko guys, ay binigyan po ako ni mama ng baon ko po na pera. Pagkatapos po nun ay hinanda na po ni mama ang mga baon namin sa school. Ang baon ko nga po dyan ay kanin, yogurt, tapos prutas. Kaya El po kasi dalawa po yung recess niya, kaya marami po siyang baon. Nung paalis na nga po kami guys, ay napansin po namin nila mama na bukas pa po pala ang mga ilaw sa mini park malapit po sa amin. Ang ganda nga po guys eh, at meron pa pong tatlong deer na umiilaw din po. Dito naman po ay nahatid na po ako ni mama sa school.
Hi guys! Nasa labas po kami ngayon. Recess na. Obis. Ay, nagpagupit ka, di ba? Sabihin magpagupit ka.
Pagupit ako. Parang hindi ko bet.
Eh. <laughs> Di mo ba? <laughs> Yung short hair ka na?
May magka-Christmas party pa naman.
Yun, pagupit ka pa.
Ako nagupit ng sarili ko. Tapos di pa.
Sabi mo, ano?
Ako una nagupit sa sarili ko. Di siya pantay.
Pa.
Pinaayos si mama sa parlor.
Wow!
Ginanon ko kasi.
<laughs> Ayan guys, short hair na po si Always.
Di magka-Christmas party pa naman. Nagpaganito pa ako.
<laughs> Hindi ka.
Okay lang, may solusyon ako dyan. Gusto ko mahaba buhok ko sa Christmas party.
Magwiwig ka. <laughs> Aray.
Gawin ako sa gano'n.
Di ko pa po pala nasabi guys na may ginagawa pong bagong building malapit po sa building namin. Kaya po ang daming bakal at kung ano pa pong gamit sa construction ang nandito po.
Hi guys!
Siya nga po pala ang dati ko pong kaklase nung grade 5 and 6. Nadaanan ko po kasi siya nung pabalik na po kami sa classroom po namin. Ito nga po pala ang baon ko, kanin tapos manok. Kain po tayo! Habang kumakain nga po ako guys, ay yung mga kaklase ko naman po na sila Pasqua at Bernardino ay gumagawa naman po ng activity. Alam niyo po ba guys, na favorite ko po ang pritong manok? Lalo na po guys pag buffalo neck, wings, or kung anong part pa po yan ng manok. Mas masarap pa po itong buffalo neck o fried chicken pag si mama o papa po ang nagluto. Kaya, mama, papa, baka naman!
Dito nga po sa part na ito guys ay dumating na po si Nika. Siya po talaga ang nakaupo sa inuupuan ko po na upuan. Pero sabi niya naman po ay dito po muna ako umupo. Habang kumakain nga po ako guys, ay yung mga kaklase ko naman po na sila Olbis at Roan ay nagkukulitan po sa likod. Tignan niyo po ito guys, habang finiflex ko po yung balat ng manok ay sumasayaw naman po si Olbis. Pagkatapos ko nga po kumain guys, ay kinain ko naman po yung baon ko pong yogurt at prutas na orange at ubas. Yung yogurt nga po pala guys ay blueberry flavor. Dito nga po sa part na ito ay nanghingi po ng ubas si Pasqua. At syempre guys, binigyan ko po siya. Kasi 'di ba, sharing is caring po.
Penge. Orange goo. Thank you.
Shout out daw, guys.
Ito nga po pala guys ay isang video na kuha po ng teacher namin na si Ma'am Aya sa exam. Sa part nga po na ito, ay pagkatapos ko po kumain ng prutas at yogurt, ay nagpatali naman po ako sa classmate ko na kaibigan ko rin po na si Reyna. Kaya thank you, Reyna! Habang nagpapatali po ako sa kaibigan ko, ay yung mga kaklase ko naman po na babae ay ginagawa naman po yung trend na Superman. Tignan niyo po itong mga kaklase ko guys na sila Pasqua at Orbon.
Arbon! Arbon! Arbon!
Uy, pare.
Gago si Kobe.
Hoy,
Si Jordan Tal.
huwag niyo patayin yung video ah.
Pantay nga natin, pantay natin dito.
Kaya po sila tumatawa dyan guys ay pinagpapantay po nila yung bangs po nila. Yung mga kaklase ko naman po ay lumipat naman po sa likod ng room namin para dun po ituloy yung Superman trend po nila. Pagkatapos nga po ng last subject namin guys ay uwian na po namin. Kaya naglakad nga po kami papunta na po sa shuttle para po umuwi. Medyo maulan nga po guys nung papunta po kami sa sakayan ng shuttle. Medyo masama po kasi ang panahon ng araw po na iyon. Shout out po pala kay Leslie. At yun lang po guys. See you on my next vlog. Vloggadag!